Hoy!
Ayun oh, may tao oh.
Hoy! May tao nga ito. Hoy, gising!
Hoy, gising, gising.
Hoy, gising!
Hoy, gising.
Hoy! Ikaw siguro yung mga kumukuha dito ng mga sinampay dito, ano?
Ayun oh.
May mga nawawala?
Hindi po ako yun.
Halika, halika dito, punta dito, punta
Hindi po ako yun. Mabait po akong tao.
Dito ka, dito, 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 dito.
dito. Nagkano ka ba dyan?
Huwag ka matakot, huwag ka matakot. Dito ka.
Dito po ako, kuya, nakatira.
Ha?
Dito po ako nakatira.
Saan? Dito sa imburnal?
Opo.
O, ba't nandiyan ka sa labas na yan?
Wala po kasi akong tirahan ko.
Ay, diyan ka talaga nakatira.
Dito na lang po ako nakatira.
Bakit wala ka bang bahay?
Wala na po akong bahay.
Wala daw pala itong bahay ko eh, per.
Pati ba, may pamilya ka bang ano, kasama? Wala.
Malayo na po yung pamilya ko, naandun po sa may unahan.
Sigurado ka, hindi ikaw yung nanguha dito ng ano kasi nagkakawalaan dito ng mga panty at brief eh.
Hindi po ako.
O, kaya kami naghahanap eh, kala namin kung sino ka dyan eh.
Di ko po gagawin yun.
Oo.
Mabait po akong tao.
Mabait daw, kuya.
O bang, ano gusto mo para ano, matulungan ka namin?
Oh, ba't nandiyan ka ba sa imburnal? Ano bang ano mo?
Wala po kasi akong sariling bahay. Gusto ko lang po kasi magkaroon ng grocery.
Oh.
Oh, kawawa naman pala ito eh.
Grocery daw.
Ano, bibigyan na ba natin ito?
Nakakaawa naman daw.
Itong ano natin ito, napili natin yan.
Sigurado ka, mabait ka, hindi ikaw yun.
Mabait po akong tao, hindi po ako nagawa ng masama.
Ano sabi mo? Ano sabi mo kanina? Anong gusto mo?
Oo.
Gusto ko po kasi magkaroon ng sariling grocery.
Ano, boss?
Bahay, pati bahay ba, ganun, pwede rin.
Kasi nahihirapan po ako dito.
Oh, para mabigyan na natin ng bahay ang mga yan, mga...
Oo nga, para umalsa dito sa imburnal, ano?
Oo. Saka nakakatakot ditong manirahan dito sa imburnal na yan, oh.
Ano?
Paano pag nabaha?
Bibigyan ba natin? Kaya nga.
Oo. Sige, bigyan na natin yan.
Nakakaawa naman to eh.
Ano yung ano natin yan?
Sigurado ka, ah.
Tating bibigyan na natin yan.
Ano yun, boss?
Bigyan natin ng pera yan para magkameron naman ng matitirahan yung mga yan, pati pang ano.
Magkano po? Magkano?
Hindi, lahat na natin yan para ano, oh.
Lahat na to? Okay. Ayan.
Sigurado po kayo?
Ito, halika dito, halika.
Dito ka, doon ka. Lumapit ka doon kay boss.
Dito, dito, dito.
Lapit ka doon. Lapit ka doon kay boss.
Bibigyan kita ng pera para hindi ka na manirahan dyan sa kanal na yan.
Yan, iatang mo yung kamay mo at bibigyan ka eh. Sigurado ka, hindi ikaw yung ano
Sigurado.
Oo, oo.
Hindi po talaga ako gumagawa ng masama dito, kuya.
ha, hindi ikaw yung nang ano dito, nanguha ng...
Dito lang po ako nakatira sa ano.
Ay, nakakaawa naman pala ito.
Magdadalawang taon na po ako dyan.
Sige, oo. Bibigyan na kita.
Ha, ilang taon ka na dyan?
Dadalawang taon na po ako.
2 taon.
2 taon dito sa imburnal?
Opo, dito po ako naninirahan lang.
Ay, grabe.
Kawawa naman pala ito. Bibigyan ko na talaga to.
Oo nga.
Ito na.
Sige kuya, bigyan mo na yan.
1.
Oh.
Sigurado po kayo, kuya?
Oo.
4. 5. Ayusin mo. 6, 7, 8, 9,
Malaking tulong po ito sa akin.
Okay, huwag ka na umiyak.
10.
Hindi ka man namin nga ano yun.
Hindi, basta pagka ano, aalis ka na rito sa ano na to, ha.
Opo.
Kailangan mo magkameron ka na ng bahay rito sa katindahan kung gusto mong grocery.
Ayan, bumili ka ng bahay.
Bibili ko na po itong grocery at bahay.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
Ang dami oh. Pasalamat ka, mabait yung boss ko.
Grabing blessing po ito.
19, 20,
Sana pagpalain po kayo.
Yan, makakabili ka na ng house and lot, tapos grow, mga ano, magtayo ka ng sar-sar store.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32,
Yung mga parang mga 7-Eleven, yung mga ganun.
Ganun po, pwede po ito.
Oo.
33, 34, 35, 36, 37, 38, 39,
Tagal ko na po kasing naghahanap ng ganun, yung grocery,
O, sige, huwag ka muna maingay.
40.
magkakaroon ng ano.
Ayan, yung 40 niya, magpagawa mo ka ng bahay niyan, ha.
Binibilangan ka pa, oh. Ano?
Magkakapagpagawa ka na ng bahay niyan.
Maraming salamat.
Kulang pa ba yan?
Parang kulang po po ito. Medyo
Dagdagan na. Sige, boss.
Okay, lahat ko na to.
Lahat na yan, boss.
Gagawin ko ng ano yan para magkameron ka na ng tindahan.
O, sige. O,
umiyak po.
No.
ayan, oh. Huwag ka na umiyak, oh. Yung ano.
Oh, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75.
Ayan, yan. Salamat ka. So guys, buti na lang may nakita kami ditong ano, lalaki na ano, dito nakatira sa imburnal. Ayan, tinulungan ng boss ko. Salamat ka, mabait siyang boss ko na yan. Dami oh.
Paano pala yung pamilya mo?
Kuya, laki na.
Baka pupuntahan namin o ano?
Siguro po pag nakita po ako at nagkaroon ako ng grocery, pupunta.
Saan ba nakatira yung pamilya mo?
Doon lang po sa may unahan.
Imburnal din?
Imburnal din po yun.
Talaga naman itong mga to, oh.
Ay talaga.
70, 51,
Nagkakanya-kanya po kasi kami ng imburnal.
Basta huwag kayong gagawa ng masama ah.
Hindi po kami gumagawa ng masama dito.
yan, 80 yan.
Oo.
80,000 po.
Oo, 80,000. Oh, lagyan mo na yan, oh. Basta pagka hindi ka na namin makikita dyan, ha?
Kuya, maraming salamat po sa inyo.
Oo.
Malaking tulong po ito.
Basta hindi ka na namin makikita dito, ha?
O sige na.
Opo, mapagawa na po ako ng
Pati yung
Oo.
bahay.
pamilya mo, isama mo yung pamilya mo, ha?
Opo, maraming salamat po ah.
Sige, umalis ka na. Uy, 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 ba't ano gagawin dyan?
Kukunin ko lang po yung gamit nandun sa ilalim.
Ay, may gamit din sa ilalim.
Opo.
Ay, oo nga, dito nga
Nandun po sa may
Talaga naman ito,
pala nakatira.
ilalim.
O sige, sige,
kawawa talaga yung mga.
Kuya, salamat po ah.
pag nakuha mo na yung gamit yun, umalis ka na ha.
Opo.
Pati yung pamilya mo, isama mo na. O, pagawa ka na ng tindahan sa kabahay, ha?
Oo.
Lipat na po ako ng bahay.
Sige, tara na, boss.
Tara dito, para baka meron pa dito, imburnal dito, may mga tao pa dito.
Maghanap pa tayo, boss, ng mga imburnal?
Oo, baka meron pa dito sa unahan.
Ayan, sige.